Hello mga paps, for today's video magluluto tayo ng ginisang labong. Ang halo ay pritong isda, saluyot, okra. Ito ay labong. Ngayon tag-ulan, kailangan tong masarap to ngayon. Samahan niyo ako, iluto natin. Mga paps, pakuloy muna natin yung labong. Lagyan natin tubig at takpan natin. Ng asin. Tapos, lagyan na natin itong mga paps para maglasa na. Mga paps, sarap-sarap to. Pwede na to. Pwede itong serve mga paps. Oh, sarap oh. Oh, ngayong tag-ulan. Ang sarap kay ulamin ba? Oh, ha? Mga paps, luto na. Ito. Oh, tara. Sibugan na. Oh, sarap oh, mga paps oh. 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 Sarap. Walang maulan ngayon. Mga paps oh, ang sarap oh.